Para mag-perform ng live uh, sex video po sa harap ng foreigner.
Matagal na ginagawa 'tong ganitong ng magulang.
Ayon po dun sa bata ah, na eleven years old, mat- matagal na po ito nangyayari nung mga limang taon pa po siya.
Mm. Ano daw dahilan at uh, ginagawa ng magulang ng
Ang sinasabi pong ano ng bata, ah, pati nung mga suspect is kahirapan po. Kahirapan po yung dahil doon. At marami daw pong ah, utang yung mother, kaya ginagawa ito. Parang ginagawa nilang hanap buhay.
Thank you, sir.
Pero yung trauma na na ini-experience ng bata ay napakagrabe. Kaya nga, hindi ito ordinaryong online abuse lang, kundi qualified dahil nanay niya mismo. So, no bail is recommended. Talagang ah, sa kulungan nitong nanay na gumagawa ng ganyan.
Thank you, John. Other questions?